Sa dami ng gumagamit ng social media platforms tulad ng Facebook at TikTok, marami na rin ngayon ang trending sa simpleng pag-upload lamang ng videos o mga larawan online. Gayunpaman, isang paalala rin na dapat ay kaakibat pa rin ito ang pagiging responsable sa pag-post at pag-upload, lalo pa at hindi lahat ay sumasang-ayon na ma-expose online. Katulad na lang ng four-year-old na batang si Seven, na viral ngayon halos sa lahat ng social media platforms na hindi alam ng kanyang magulang na si Adi De Castro.
Eat ice cream. Mm. Uy, hindi na makita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Sa uploaded video sa TikTok ng nagngangalang Nico Meneses, kung saan ay kinukuhanan niya ang kanyang anak ng video habang pinapakain ng ice cream sa isang paid playground na isang mall sa Cainta, Rizal, nang biglang lumapit ang batang si Seven sa kanya. Sa halip na pakitaan ng kabutihan ay ginawa niya pa itong content na tila ba katatawanan at kita rin sa kanyang paraan ng pagsagot sa komento ng netizens. Nang subukan namang kausapin ng D Z R H News Digital ang ina na si Adi, sinabi niya na hindi nila alam ang ginawa ng uploader at laking gulat na lamang nila nang mag-viral na ang anak sa social media. Kaya agad nanawagan si Adi sa social media para alamin ang address ng uploader para makapagsampa ng kaso. Sa mga oras na siya ay ating nakausap ay papunta na rin sila sa barangay para magpa-blotter, na payo naman ng kanilang abogado at maging ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Sa pagkakataong ito, maaaring haharap sa kasong child abuse at cybercrime ang naturang uploader dahil sa pag-upload ng video kung saan kita ang mukha ni Seven na walang permiso mula sa magulang ng bata.